Ito mga ka T H, oh. May bakal sulod na nasa nasa gitna ng bato. Ano to eh, ginanyan to eh. Ganyan ang ano niya. Tingnan natin ha. Tingnan natin. Ganyan ang plastada niya ka T H. Ito. Ito ka T H, oh, ang plastada niya. Tapos, tapos ito.
Yapil ni siya diri.
Ito ka T H, may bakal na tigas. Bakal to ka T H, oh. Tapos yung biniak namin, ito yung laman niya. Ito. Parang nakakwadrado sa loob. Oh. Ito mga bakal to ka T H, oh. Yan.
Yapil ni siya bayo.
Ito mga ka T H, mga kabak bakal to. Ito. Ito mga bakal to ka T H, daming bakal oh. Hmm. Ang tapos dito namin nakuha, nakuha ka T H. Dito dito sa hinukay namin yan. Lalim na yan, may tao dyan. Naka ano. Diyan din namin nakuha yung ano, yung bato na may mga alkitran, yung pinos ko. Yung alkitran diyan namin nakuha. Ito malaking bato to eh, ito.
Ito, ito.
Ito sa ilalim oh, ha?
Tagalog lagi kada may ito ito.
Oh. Ito ka T H. Yan. Yung mga kasamahan ko, mga ka-hunter. Ka-hunter, Boy, Imi, Boy Bukal. Ito ka T H, oh. Oh. Nakakwadrado pa yung sa loob ng bato. Tapos nakatakip to. Tang tanggal. Nakatakip to ka T H, yun, nakaganyan. Ah, ang plastada dito. Hirapan tayo magplastar. Yan. Ito ka T H, oh. Ito, ganyan yan, oh. Hmm. Yan.
Tapos pag dito, dito may nakausli na bakal. Ito, bakal to ka T H eh. Hmm? Tigas. Sa katagalan
Nalusaw.
nalusaw. Binaak namin. Ito yung kalabasan niya oh. Oh, bakal to, may bakal pa oh, tigas oh. Yung iba, lusaw na yung iba, iba, tigas pa oh. Hmm. Ito. Hmm. Ano ibig sabihin nito ka T H oh? Ganyan. Sana pa-comment naman ka T H kung ano to. Saka yung, yung pinost ko rin na bato na may mga alkitran. Kasamahan to eh. Ito ka T H. Medyo malalim-lalim na rin yun ang ano namin. Okay namin. Ano to ba? Isa ano to? Hanggang
Kuan siya, um,
four meters na to? three meters.
three meters agi uh, way labot ang ibabaw.
Napay gamot oh.
Ah, four meters na to. Oh.
Oh. Gamot.
Hindi ka T H, hanggang dito na lang.
Gamot lubi.
Salamat, salamat.